Ang Alamat ng Pinya. Sa isang malayong bayan ay may nakatirang mag-ina, si Aling Rosa at ang kanyang anak na si Pinang. Si Aling Rosa ay mag-isang itinataguyog ang kanyang anak. Masipag ito at araw-araw ay laging nagtatrabaho, madalas nagtitinda ito sa palengke ng mga gulay at iba pa. Nagtitinda din ito ng mga kakanin. Kung minsan naman ay kumukuha ito ng mga labada. At dahil nag-iisang anak si Pinang, ito ay laki sa luho, mahilig itong maglaro at hindi tumutulong sa gawaing bahay. Hinahayaan lamang ni Aling Rosa na ito ay maglaro dahil bata pa naman ito. Ngunit sa pagdaan ng panahon, hindi na nabago ni Aling Rosa ang nakasanayan ni Pinang. Mahirap nang mabago ni Aling Rosa ang pag-uugali at nakasanayang masarap na pamumuhay ni Pinang. Gustuhin man ni Aling Rosa na magbago ang anak ay hindi na niya ito magawa pa. Lumipas ang panahon na pilitan si Aling Rosa na magtrabaho na lamang ng magtrabaho at gawin ang mga gawaing bahay para sa kanilang mag-ina. Araw-araw din na pinagsasabihan ni Aling Rosa ang kanyang anak, ngunit tila pumapasok lamang ito sa isang tenga at lumalabas sa kabilang tenga nito.
Hay nako anak, hindi mo man lang magawang hanapin ang iyong damit, kung saan-saan mo ito inilalagay, baguhin mo yung ugali mo at ikaw naman sana ay makinig sa aking mga pangaral sa'yo, dahil para rin ito sa iyong ikakabuti anak.
Hindi na lamang umimik si Pinang. Umalis na lamang si Aling Rosa para magtrabaho, habang si Pinang naman ay naiwan sa kanilang bahay. Lumipas ang oras at gabi na nang dumating si Aling Rosa, naulanan ito at pagkadating ay naghanda pa siya ng kanilang pagkaing mag-ina. Kinaumagahan ay masama ang pakiramdam ni Aling Rosa. May sakit ito at mahinang-mahina siya. Nahihirapan itong bumangon. Nakiusap na lamang ito kay Pinang na maghanda ng kanilang pagkaing mag-ina. Wala namang magawa si Pinang, kahit masama ang loob nito at labag sa kanyang kalooban ay pumayag itong magluto. Dahil hindi sanay at maalam si Pinang, puro mali-mali ito. At sa hindi inaasahan, nagtagal ang sakit ni Aling Rosa, at si Pinang ang nagluluto at gumagawa ng mga gawaing bahay. At dahil dito nagsawa si Pinang sa paggawa at pagsunod sa utos ng kanyang ina. Madalas na silang magkagalit at lagi ring masama ang loob ni Pinang sa paggawa ng mga gawaing bahay. Isang araw, ay magluluto na naman si Pinang. Halos araw-araw nang nagluluto si Pinang. Hindi siya makapagsimula sa kanyang pagluluto dahil hindi niya makita ang sandok na kanyang gagamitin. Hinanap naman ni Pinang ng mabuti ang sandok ngunit hindi nito makita. Hanggang sa inutusan siya ni Aling Rosa na bumaba sa kanilang bahay at doon niya ito hanapin dahil baka nahulog sa lupa. Ginawa naman ni Pinang ang sinabi ni Aling Rosa. Nagkagalit na ang mag-ina ng dahil sa nawawalang sandok, hanggang sa nasambit na lamang ni Aling Rosa ang, sana ay tubuan ka ng maraming mata nang makita mo ang iyong hinahanap. Ilang oras na ang nagdaan ay hindi pa rin umaakyat si Pina sa kanilang bahay. Nalipasan na ng gutom si Aling Rosa ay hindi pa rin ito nakikita ang anak.
Gabi na at wala pa rin si Pina. Si Aling Rosa naman ay nag-aalala na para sa kanyang anak dahil wala pa rin ito. Kahit masama ang pakiramdam ni Aling Rosa ay bumangon ito at nagtanong-tanong na siya sa kanilang kapitbahay, ngunit pare-pareho silang hindi nakita si Pina. Muling, hinanap ni Aling Rosa ang kanyang anak sa kanyang bahay at sa bakuran, ngunit hindi na niya nakita si Pina. Isang araw, napansin ni Aling Rosa ang isang kakaibang halaman sa isang sulok ng kanilang bakuran. Napansin niyang may bunga ito at parang isang ulo na maraming mata. At sa isang iglap ay naalala ni Aling Rosa ang sinabi niya sa kanyang anak.
Sana ay tubuan ka ng maraming mata nang makita mo ang iyong hinahanap.
Napaiyak na lamang si Aling Rosa at iniisip na ang halamang tumubo sa kanyang bakuran ay ang kanyang anak na si Pina. Simula noon ay inalagaan ni Aling Rosa ang halaman at tinawag niya itong pinya. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli, huwag kakalimutang mag-like, share, at subscribe. Salamat!